Ang Project MK Ultra ay isang ilegal na human experiment na isinagawa ng CIA or Central Intelligence Agency noong 1953 hanggang 1973. Ang pinakalayunin ng eksperimento ay paaminin ang mga pasyente sa mga pinakatatago nilang sikreto at manipulahin ang kanilang isipan. Ang mga pasyente o ang mga test subjects ay mga prostitute, drug addicts at mga preso. Karaniwan ay galing sa USA at iba pang teritoryo ng Amerika tulad ng Japan, Philippines, West Germany at Canada. Ginagamitan nila ang mga pasyente ng psychological torture, mataas na dosage ng drugs, at brainwashing tulad ng hypnosis at pagkuryente sa utak ng tao. Ibinunyag ang lahat ng ito ng The Church Committee dahil sa mga dokumento at mga report na nakalap ng The Church Committee at ilegal itong isinasagawa ng CIA. Ayon sa mga report, may mga kaso din ng sexual abuse, verbal abuse, at iba't iba pang pang-aabuso tulad ng sensory deprivation o ay pinagkakait ang limang pinaka-basic senses ng tao tulad ng makakita, makatikim ng lasa, makaramdam, makarinig at makaamoy. Matapos mabunyag ang itinatagong sikreto ng CIA na MK Ultra Mind Control noong 1975 ng The Church Committee, agad naman sinira ng CIA ang mahigit 20,000 documents kaugnay sa MK Ultra Mind Control upang hindi ito makarating sa publiko. Isa na lang ito sa mga nasalbang dokumento kaugnay sa hindi makataong science experiment ng CIA. Hanggang ngayon, ang MK Ultra Mind Control ay laman ng pop culture at maraming conspiracy theories.